Ay hala, Kumare Tess. Maya ko na lang ibigay ang bayad nitong kalabasa, hane. Ito naman pala by 5 lang. Maya ko na lang abot ha. Pagbalik ko diyan at kukuha lang akong pambayad sa amin. Hala, sige. At ako iuwi ko na itong kalabasa ko. Bye-bye. Kumare Tess! Oh. Ano yung labit-labit mo? Suha? Aba! Ay, madilaw. Saan ka nakadali niyang suha mo? Anong suhang pinagsasabi mo, Kumare Tess? Kitang-kita mo ito'y kalabasa. Kalabasa! Kung bakit tanga? Kalabasa! Suha, suha. Balibag ko to sa iyo, nakasuha ka. Ates, eh, akala ko'y suha. Kalabasa baga iyan? Eh. Magkahawig na magkahawig naman ng suha. Saan ka nakabili ng kalabasa? Oo man din, Kumare Tess. Kitang-kita mong kalabasa. Diyan ko nabili sa Kumare Rochelle. By 5. Wala pang ang bayad at ibabalik ko pa. Eh, Ates! Ay, diyan baga ka na Kumaring Rochelle. Oh, sila pala may kalabasahan, hane. Wala silang kalabasahan, Kumare Tess. Ito yung nangkat lang sa palengke, tinubuan ng 5 piso. Aba, ay naman ka. Ah, inangkat lang din sa palengke. Hoy, nangangarimuhan din sa tubo siguro yung si Kumare Tess. Maligat kaya ang kalabasa ni Kumaring Rochelle? Parang pakiwari ko naman, Kumare Tess, ito na may maligat. At maganda ang pagkakalabasa niya. Oh. Baka naman yan ay bulok ang loob. Hindi mo man lang pinahati doon. Ay, lugi ka sa by 5. Ay, naman ka na. Ay, hatiin mo nga, Kumare Tess. At pag maganda ay hati tayo. Hani? Ano? Hahati ka pa din sa maliit kong kalabasa? Ay, ang anak ko'y pito. Ay, nilalagyan ko lang ng sardinas. Aba, ay naman ka naman. Bumili ka na lang ng iyo. Pumunta ka dun, ah. Tumingin ka din ng kalabasa. Hahati ka pa din, para ka naman tanga. Eh? Ates! Ay, akin lang naman sana ang titikman, Kumare Tess. Ay, kung ay, ay. Hala, hindi na. Sa inyo na lahat. Baka nga kulang pa sa inyo yan. Napakaliit naman. Doon na lang ako bibili mamaya pag ako'y nakalabas. Eh, maiba ko ikaw baga ay Nakapagdala ng hulog mo na? Hindi pa, Kumarites, ako nakakapagdala ng hulog. Ako nga wala pa rin panghulog sa Pag-asa. Oy, bakit? Ba't hindi ka pa nakakapaghulog? Ay, anong araw na ngayon ah? Ngayon ay Miyerkules. Aba, di ba't bukas ay hulugan mo din sa card? Oh, ngayon Miyerkules ay sa Pag-asa. Ay, oo, bukas ay hulugan ko din sa card. Ay, hindi ko pa nga rin alam kung ako'y makakapaghulog at baka ma-red ballpen na naman ako. Aba? Dami mo namang utang ay. Kaya na lang ang pati ikaw ay nangangarindi sa iyong mga bayarin. Ay, maano lang, Kumarites. Kung ako'y nangungutang, hindi mo naman pangalan ang ginagamit ko. Aba! Kasi pati ako pinakikialaman sa mga pagkakautang ko at hindi naman ako nanghihiram ng panghulog sa iyo. Aba! Gusto mo batikal ko sa itong kalabasa ko at nang matatauhan ka? Ay, ala, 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 ala. Natanong ko lang naman. Hindi naman kita pinakakaalman sa mga ginagawa mo. Ay, ala, sige. Ako pa parito ah, ka na, Kumarites. Yan ka na.
Sorry.
Shout out kay Kumarites Carl Gabriel Islava. Galingan mo ang pag-aaral mo at ikaw pala engineering, Kumarites. Sabi ng iyong lola, ako dahil lagi mong pinapanood. Hane! Ay, good luck!